Problema mo? Problema mo?
Ikaw may problema eh.
Nagkakat ka eh.
Ikaw nangingina eh. Ha? Tato ka eh. Ano? Tato ka.
Problema mo, boss? Ano problema mo, boss?
Wala akong problema, gago. Ikaw meron.
Eh, bakit kaya nagkakat?
Ikaw meron.
Ha? Problema mo? Tignan mo guys, oh. Kinakat ako lagi kanina pa doon. Bobo puta. <laughs> Ayaw na ayaw maanuhan. Dito. Ayaw na ayaw masingitan yung motor na yun. Animal na yun. Kinakat ako ng kinakat. Gusto mo ipagkarera? Eh, nabwisit na ako kaya sinigawan ko na. So paano? Kinakat ako ng kinakat. <laughs> Siyempre, nagmamadali ako kasi ano, wala naman traffic. Tapos, may order akong dala. Kinakat ako ng kinakat. Para nang nambubuisit pa. Kaya sinigawan ko na. Kaya ako binidyo kasi doon pa lang sa ano, Agham Road, ganun ang ginawa niya. Kaya sabi ko, nako, ibang klase to ah, parang lasing ah. Kaya yan, binidyoan ko na. Eh, di nga ako nagkamali. Mukhang galit na galit nga. <laughs>